Humingi pa po ng pang-maintenance. Inabandona na nga, bulok na nga, and yet tumatanggap every year para sa maintenance ng isang bulok na proyekto. And bubuhos ulit ng billions and billions of pesos. Yun po yun.
Ano, no, sa mga government agencies na involved dito. Ipipilit ninyo na kung gusto niyo sa
General, he's also part of the government. Ito, ano, regional director.
yung nga po eh. Yung nga pong masama dyan, eh, ipipilit mo na doon sila sa Crow Valley. When in fact, ang nagbobomba dyan, mga exercises ng mga eroplano natin. So it will really endanger the lives. Kaya wag na po sana natin ipilit yan.
Let us not raise our voice here. Si Senator Tulfo lang ang pwede magtaas ng boses dito.
Sorry.
Kasi the last time they said, yung mga picture pinakita ko, sabi nila luma na yan, kumpleto na, accomplished na. Yung mga nagsabi noon, humanda kayo dahil pwede kayong, kung under oath kayo, pwede kayong makulong sa baba. Maluwang-luwang ba yung kulungan sa baba, Mr. Chair?
Parang wala pa lamang. May isang kaya masama ho ang pakiramdam ko ngayon.
Wala pa ba naman?
Senator Tulfo, doon ako nag-hearing sa Bilibid. Sa maximum security compound.
Eh baka susunod silang tutuloy doon.
Dalawang.
Sa Bilibid.
So, Senator Tulfo, you have the floor.
Anyway,
I think you have a presentation to make.
yes sir. And I would like to remind everybody here, nagpadala po ako ng tao. Kahit na malayo, all the way to Ilocos, nagpadala po ako ng tao ko para mag-inspeksyon at para i-video, i-record yung kanyang nakita doon at para mag-interview ng mga taong naroroon. So this time, hindi niyo na po pwedeng pasinungalingan dahil kapag magsinungaling kayo rito, you will be cited in contempt at kayo po ay makukulong doon sa baba. Okay. Mr. Chair, pwede natin pakita yung video?
Go ahead, technical, can you assist?
Dati po talaga pong napakalaki ng pakinabang ng mga magsasaka sa amin dito. Siguro po more than 25 years na wala na, hindi na siya gumagana. Kaya po napakalaking kawalan sa mga farmers namin dito. Kaya po sa ngayon, lahat ng mga magsasaka dito, eh, may kanya-kanyang water pump na mismo. Doon lang po kami umaasa lahat ng magsasaka dito. Kaya nga po sa ngayon, yung mga dating bilang ng inaani ng mga magsasaka sa amin dito, talagang nabawasan. Siguro mga 3 times ko pa lang nakita yung NIA na nagpunta rito sa amin. Last year po, bumisita dito, pero alala, ikot lang sila diyan. Buhat nga po nung nawala ang irrigation, hindi na ho napapakinabangan yung lugar na yan. Dati po siyang palayan talaga.
Okay, so bali ginawa na lang po siyang ano?
Fish pond.
Dati, di naman kami bumibili ng bigas. Pero ngayon, bumibili kami ng bigas. Dahil wala na kami nasasaka. Puro tubigan na.
Ako yung magsasaka rito sa baryo ng Binagbag. Nakamulatan ko noong 1970 na puro pagsasaka nga dito. Pero wala pong irrigation. Ang aking naman kailingan sa NIA po, magkaroon po ng irrigation dito sa baryo namin. Para naman maraming matulungan na mga maliliit na tao na makapagsaka po, kahit po hindi makabili sila ng motor, merong inaasahang patubig ng NIA.
So, sa kung irrigation po ang pag-usapan, talagang wala po kami, ma'am. Yung mga magsasaka po dito, umaasa lang po sa sapa, mga tubig ulan. Pero nung mga first or second quarter po ng 2023, meron po nagpunta dito ang tiga NIA. So, nagpasama po siya sa akin sa isang tao, may alang lupa, para lagyan o tayuan po ng communal irrigation. So, until now, hindi na po nagbalik.
Dapat yung mga engineer, kompleto lahat ng equipment at saka hindi yung pagkapalit-palit. Eh kung papalit-palit, hindi mo alam kung yung papalit eh mas malaking kurakot yan. Eh, yan ang mahirap. Hindi ko na matandaan kung anong buwan noon nahinto. Walang pundo, walang pundo. Ay.
Yung supply ng tubig dito ayos naman pag yung tag-ulan, nakakasupply naman lahat dito. Tapos pagdating ng yung summer na, yung mga pagpasok, medyo humihina na siya kasi bumababa na rin yung level ng tubig dun sa taas. Ang ginagawa na lang nila yung gumagamit na lang ng kwan, yung bomba, tapos yun yung ginagamit nilang pampatubig.
Tuwing nasisira ang mga irigasyon namin, kami lang po ang nagre-repair. Lahat kaming mga magsasaka dito sa amin, nagtutulungan po. Wala namang pumupuntang NIA dito sa amin. Nananawagan po ako sa NIA, sir, ma'am, sana matugunan niyo ang aming problema sa aming irigasyon. Kaya sirang-sira na po. Ito lang po ang pinagkukunan namin ng tubig sa aming palayan. Kung wala po ito, hindi kami po nabubuhay, ma'am.
Yung Baguyos communal namin, maganda yan, may wall yan. Pero bumagyo na, nawala na, nasira na. Pero ngayon, ginawa ng mga farmers, parang bayanihan po, nagawa na, kaya may tubig kami.
Ayun, Mr. Chair, pumunta mismo yung staff ko para ikumpirma <clears throat> yung pong mga projects na hindi po nakumpleto, na sinabi ng NIA, kumpleto na raw. Abandonado na po yan at marami pong nag-witness, mga pumunta rito na mga katutubo at sinabing abandonado na po. And yet, ito pong nakakahiya, sir, although this is no longer your time, humingi pa po ng pang-maintenance.
Yes, sir.
Inabandona na nga, bulok na nga, and yet, tumatanggap every year para sa maintenance ng isang bulok na proyekto. And we were informed nung last hearing by Engineer Gillen na bigyan ng isa pang pagkakataon for another billions and billions of pesos, matatapos na raw by 2027.
Yes, sir. Sir, actually po, sir, yung phase 2 ay ang marami na rin po na-accomplish doon. Ang hindi po lang po,
Sorry po, General, wala po na-accomplish doon. Inabandona na po. Abandonado na po talaga, sir.
yung ano po, sir, yung high dam at saka yung diversion tunnel po.
General. Sorry po, abandonado po talaga. We were there, my people went there, and then nandito po yung mga katutubo, at sabi nila, wala na po silang pakinabang doon, abandonado na, no, nothing.
Yes, sir.
Okay? And then, sabi nga po ng engineer, na kung bigyan sila ng pagkakataon, matatapos yung project by 2027, pero kailangan bubuhos ulit ng billions and billions of pesos. Yun po yun. So, ibig sabihin, yung project na Balog-Balog Phase 2, wala nang pag-asa, pero bubuhayin po ni Engineer Gilen pag pupunduhan natin ng another billions and billions of pesos. Yun po yun eh. Now, wag na ho natin pag-usapan yung part phase 2 kasi po wala na talaga yon. May picture man po. Pictures don't lie. Okay. Sa phase 1 na lang po tayo. Wala pong phase 1. Yung pinapakita yung picture, wala po yan. Hindi ko alam kung saan yan. Yung binigay niyo po sa aming address nung last meeting natin, Matatalaib, Tarlac. Tama? We went there with my staff. Wala pong irrigation project sa Matatalaib, Tarlac. Meron po ibang irrigation project doon, yung Tarlac RIS. Pero hindi raw po yung Balog-Balog. Marami nagsabi doon na nakausap ng staff ko, wala raw silang alam na Balog-Balog Phase 1.
Mr. Chair.
Tumupad ba ang NIA sa Memorandum of Agreement?
Actually, up to present, ang dami pong hindi pa po natupad dahil sa kakulangan daw ng pondo.
Kagaya ng?
First, yung resettlement site. Second po, yung, ito po yung sinasabi na agroforestry, which wala pong natupad din. Third is yung, ito po yung actually, regarding po dito sa burial site, kasi natabunan actually for the last hearing na sinasabi na dapat i-clearing po nila. Yung dito naman po dito sa ano yun, sa kanilang vehicle assistance. Kasi nakalagay po naman po doon, vehicle assistance indeed for the kwan po yon para pa sa peace in order, pero wala naman po hanggang ngayon po yon.
Ayun, pinatotohanan mo yan, you're under oath.
Yes po, sir.
Okay. General Bisaya, wala binigay.
Una po, sir, sa relocation site, doon po yung sa Santa Lucia, it was the choice ng mga katutubo na gusto nila sa Crow Valley. So, sige, tulungan namin kayo. We made the letter, coordinated with the DND, pero sumagot yung DND na hindi pwede yan dahil nga military training area yan. So we are up to now, we are looking for a relocation doon sa Santa Juliana. Now,
So in effect, General, hindi pa natutupad itong laman ng MOA.
wala some, sir,
Wala pa. Kasi naghahanap pa ng site. Attorney, naghahanap pa ng site. Hindi nga naman pwede sa Crow Valley kasi doon nagte-training. Barilan doon eh. Nag-howitzer pa doon.
So, ano yung sinasabi mo na Crow Valley ang dapat lipatan?
Actually, ito po yung napili po nila, sir. Medyo naman po malayo doon sa ginagawang exercise, but it's still part of the proclamation for the DND regarding po doon sa military reservation. Kaya po,
Pero parang delikado ho doon kasi minsan eh nagbobomba ang ano doon, nagbobomba ang mga Black Hawk doon.
malayo naman po, sir, doon po sa Kwan.
Para, di ba? Hindi kaya delikado 'yon.
Hindi naman po, sir, kasi malayo po, pero sabi po nila na because it's part of the military reservation that they cannot give it.
Pero wala po sa MOA 'yon.
Meron po, sir, yung lugar.
Ha? Wala nakalagay na Crow Valley dito.
Yeah, meron po, sir, yung pula. It's part of the military reservation. I think,
Hinahanap. Go ahead.
Sana po makinig naman tayo sa ano no sa mga government agencies na involved dito. Ipipilit ninyo na kung gusto niyo sa
General, he's also part of the government. Ito ay ano, regional director.
yung nga po eh. Yung nga po ang masama dyan, eh, ipipilit mo na doon sila sa Crow Valley. When in fact, ang nagbobomba dyan, mga exercises ng mga eroplano natin. So it will really endanger the lives. Kaya wag na mun sana natin ipilit yan.
Let us not raise our voice here. Si Senator Tulfo lang ang pwede magtaas ng boses dito.
Sorry po, sorry po.
Oh.
<laughs> Sorry po na carried away po ako.
yeah, Mr. Chair,
Can you answer that softly?
yes,
Softly. Wag mo rin tataas. Alam mo yung boses ni Jose Mari Chan.
yes, Mr. Chair, actually, the
Ganun lang, yung kanta ni Jose Mari Chan. Dahan-dahan lang.
area identified po, sir, that was included in the MOA is part of those military reservation. Ito po yung sinasabi ko po, sir.
Awa ko yung MOA. Mamaya, attorney, papahanap ko sa'yo dito yan. Ha? Pero, yes, Senator Tulfo.
Pwede makasingit, Mr. Chair. General Visaya, kung anong nakalagay sa MOA at yun po ay napag-agrihan, whether hindi tama para sa inyong pananaw, for whatever reason, dapat sundin yung MOA. Yun po yung ibig niya sabihin. Hindi na sunod ng MOA ang may problema niya. Hindi po sila.
Yes, sir.
And please don't raise your voice again.
Yes, sir.
Ever again.
I'm very, very sorry po, sir. But ano po, with you, kung sana rin po, we have to ask also the opinion ng DND because yun po yung kwan sa kanila.
No, sir. No, sir. No, sir. I have to interrupt you. No. Kung ano po yung nakalagay sa MOA. Kasi nagpirmahan. Di ba? So bago pipirma sa MOA, ang both sides, napag-aralan yan, napag-usapan, nagawa ng assessment and all. Kaya nga nagpirmahan. So therefore, dapat sundin natin yung MOA. Kahit pa sa panig po ng ninyo ay hindi tama. Pero after the fact na, nakapagpirma na kayo eh. All of a sudden sabihin nyo, eh mali, hindi kayo pwede dyan dahil yan ay ginagamit ng DND. Wrong, mistake, error ang tawag ko doon. Tatlong beses kayo nagkamali doon. So una, hindi nyo ginawa ng assessment. Pangalawa, pumirma kayo. Pangatlo, saka kayo pumalag after na makapagpirma. Tatlong beses kayo pumalya doon. So tama si Attorney Calde. Bago sana kayo pipirma, gumawa muna kayo ng assessment. Gumawa sana kayo ng evaluation, pag-aaral, at sasabihin nyo, hindi kami pipirma dyan sa MOA na yan kasi no can do. Dahil yan ay property ng DND, etc., etc. O, tama siya.
Yes, sir.
Pwedeng maano na rin po yung legal officer natin, sa legal opinion.
Administrator din yan, yung right to batin.
Yes, Mr. Chair. Gaya ng sabi ni General, pwede daw po bang pakinggan na yung legal kasi I think alam nila yung details po ng MOA para